Isang araw, nakaanap ng tabao si Antonio. Tapos, bigla siyang nagulat sa kanyang linyet, Etong kasing nakaanap ng tabao ding sa Maynila ay Antonio ang kanyang panalan. Bakit kaya gano'n? Tara! Pakinggan natin ang kwento ng dalawang Antonio. Hello, ma'am. Good morning po. Pasensya na sa Stobo pero nakaanap ako kasi ng tabao dito sa Maynila po, kasi maila po matanap ng tabao sa probinsya namin po. Uh, sir, mayroon ka ng requirements po required sa company namin po para magtabaho na tayo sa company namin. Ito yung mga requirements namin. Build certificate, one by one picture, tapos yung marriage contact na, and then yung health form na required din sa company namin po. Ah, ma'am, wala pa po akong asawa pero may birth certificate po ako may one by one picture po ako tapos ito yung form na kailanin nyo po pero yung marriage contact po since wala po akong asawa ah, uh, pa lang po siguro pwede na ito po Uh, sa pasensya na po kasi likwat sa company namin yung bed sa po pati melix konta po since bed sa tipikit ang meron kayo ah uh, pasensya na po pero palit na lang kayo ng alauna ng hapon po kasi ano po kasi wala kayong melix contact po sir or anything na po weba na wala kayong pan asawa po sir ah ganun po ah sige babalik na lang ako by 1 o'clock pm po usuli sa abala malaming salamat po ma'am hello ma'am naka-apply ako ng tabako sa inyong company po Ah, uh, may requirements po naman ako. Ah, uh, meron po akong best certificate, and um, by one picture, at saka may lex contact po. Yung health uh, form, meron na din po. Actually, kadagaling ko lang ng hospital sa Quezon City po. Ah, oh, kompleto na kayo ng requirements ah? Uh, tanong ko muna, ano yung panalan nyo po para ilagay namin sa computer system po namin? Ah, ang to yung ating panalan, pero yung last name ko ay Narciso. Ah, uh, okay, sa so Balik na lang tayo ng alas 12 ng tanali po. Ma'am, tanong ko lang po. Si Antonon na si Soba yung nag apply ng tabaw po. Ah, uh, kompleto siya ng requirements po. Ah, uh, recording po sa aming company. At uh, meron na siyang birth certificate, one by one picture, at may risk contact po, pati yung health form. Ah, uh, sabi ni Sir Antonon kasi kanina po, habang nag kami, Ah, uh, tadrive kami nga ng hospital sa Quezon City. Sandali lang, Mara. Ah, uh, may naka-apply din ng tabao sa akin, pero medyo maaga siya. Ah, uh, 5.30 a.m. siya ng tito. Si Antonio din ang name niya. Pero yung last name niya si Saito. Wait lang, ma'am. Uh, nagtataka lang ako, pagkailig pareho silang panalan, iba naman yung kanyang apelido. Ang uh, nasiso sa'yo si Antonio Saito, sa akin si Antonio Nasiso, ano ba sila? Makaanak sila o kapatid sila? O makaibigan sila ata? Ito na alas 12 na ng hapon, tumating na si Isang Antonio. Tapos kasunod niya si Isapan Antonio. nag aanip din ng tabaw pero yung Isang Antonio wala pa siyang asawa. Habang yung Isang Antonio may asawa na. So pakinggan natin ito mabuti. Hi, ma'am. anong ah, tito na po ako ulit. Pala... Wait. Sino ka? Nakaanap rin nga ako ng tabaw dito. Ah? Taga saan ka ba? Tagay... Si Bupo. Ikaw? Taga... Ah, ano Taka, Quezon City ako. Nakaanap lang ako ng tabaw dito sa Maynila. Ah. Wait lang. Ang na din name mo? Oo. Ang tono na din name ko? Uh. Sir, so, wait po. I-verify ko muna kung sino yung wala asawa kay si kung sino yung may asawa na. Okay. Ikaw muna taga Pubinsya. Anong name mo po? Ang name ko ay Antonio Nelciso. I-verify Di niya po. Ikaw naman taga Quezon City. Anong name niyo po? Hello, ang name, ang name ko ay si Antonio Deng Pelo, last name ko si Saito. Ah, uh, Antonio Saito i Delepin po. Wow, pala yung apelido. At sa kanim, ano ano ba kayo ni Mrs. Antonio i Delepin po? Pasensya na, pero nandito ba yung asawa ko? So, ano, a apply din siya ng tabaho? Wait lang po mga sel, just a moment lang po. Thank you. Ay Mara! N Nang tito pa si Mrs. Antonio E. Dilipiña, sabihin mo sa kanya inaanap siya ng dalawang Antonio dito. Okay po, Sir. Tatawagin ko na po si Mrs. Antonio E. Dilipiña po. Ilang minuto lang ng tito na agad si Mrs. Antonio E. Dilipiña sa kampanya na ito tara, ipapatuloy natin ang kwento ng dalawang Antonio na aanap ng tataho. Hey ma'am, nandito na po ako. So, saan yung naghanap sa akin po? Wait lang po ma'am. Hello? Hello? Hello, Sir. Nandito na po si Mrs. Antonio y Tilipi po. Ano po? Papasukin ko na po sa inyo po? O hindi muna? Sige, Mara. Papasukin niyo po siya dito. O, oh, Mrs. Tilipi Hello po. Kung katinung sa inyo, buti yung nakakalating pa tayo dito. Sir? So, yung taga Quezon City po. So, belify ko muna po sa inyo. Ah, uh, ano ba ang name ng asawa niyo po? Para i belipay namin dito sa system namin po. Ah, uh, ang name ng asawa ko po, sir, ah, uh, Cherry, pero last name niya, ah, uh, Mercado po. Cherry Mercado. Wait lang, Cell. Ay, Cell, pasensya na po. Ah, uh, wala po si Mrs. Jelly Mercado dito sa aming system po. Uh, Ang tito lang po nag-a-apply kaninang umaga pa ito. Nang alas sa ng umaga. A uh, si Mrs. Antonio I. de Lepinga. Tapos, nandito si Mrs. Bul Bulumelo. Tapos, si Sir uh, Dex po. Yung lang po. Ah, uh, wala po ang inyong asawa dito sa company namin po. Sir, so, wait lang po kayo pa si Mr. Antonio Saito E. Dilipino po. Ang asawa nyo si Mrs. Antonio E. Delipin po. Tama. Ayun sa system namin dito na ibinigay na HR namin po si Miss Mara yung nag-interview sa inyo kanina po ayon sa kanya uh, ito po kompleto ka na naman na requirements na kailangan dito sa kampanya namin tulad ng birth certificate one by one picture mail contact at mas importante yung hepon na ibinigay doon kayo Miss Mara po sa yung take-off department namin sa kampanya na ito. So, okay daw. Pero, yung sa melix contact nyo po, sir, uh, may asawa na po kayo. Bali, ang anak nyo ay dalawa. Si Jennifer Saito at saka si James Saito. Um, napakasal tayo April 10, 1990. Tama ba ba? Uh, so, hindi po ako kamle sa information. Uh, tama po na napakasal kami noong April 10, 1990. Ah, uh, bali, dalawa yung anak namin, si Jennifer Saito at si Jim Saito. So, ang aking asawa ko si... Ano na talaga yan? Si Mrs. Antonio de Ripiña. Ah, uh, bali yung asawa ko, hindi sa de Ripiña, Ah, uh, kung hindi si Cherry Mercado ang asawa ko. Ah, uh, sir, so, ganun ba po, pa? Ah, uh, hindi nyo asawa si Mrs. Antonio I. de Lepina po. Ah, um, pasensya na po sa kamalian namin. Pero, balik na lang po kayo ng bukas na umaga po. Plasa is pa din po. Okay? Para i-trago natin yung kamalian po. Okay? Thank you. Naku, nag-uulan na. Wala akong dalang payong. May payong ka a ah, wait lang nag-aanap ka din ng tabak dito sa company na to oo nag na ako kasi ang ilap mag-anap ng tabaw sa probinsya namin ano ba probinsya nyo kasi si po. ah si Bu kayo anong probinsya nyo po Ah, late po kami. Late? Ah. Pero saan kayo umuwi? Quezon City. Ikaw, e, saan ka ba nakatera na Ah, sa Makati. Makati? Bakit sa Maynila ka nag-aanap ng tabao? Hindi sa Makati. Ay, nakupo. Hindi ako qualified sa kanila. Bakit? Ano ba? Ano ba ang pasokan mong tabao? Ah, goja po sana. Goja? Bakit goja? Ayun ah, po kasi, ah. Gusto ko. Ah, okay. Sige. Bye. Hanggang dito na lang yung istorya natin patungkol sa... Dalawang ang tolo na nagaanap ng tabaho. Maraming salamat sa pagkikinig at paalam sa inyong lahat.